Sabi nila, trash daw itong Dragon Nest Rebirth of Legend. Hindi lang basta pangit eh. Laggy, clunky, pay to win pa daw. Nasira daw yung childhood game nila dahil dito. At syempre, bilang marites na Buunja, itatry natin yan para sa inyo, no? Pero tingnan muna natin yung comments, tara. Sabi ni commenter number one,
Bro, wag ka na dyan, pangit. Sayang lang data mo, lagi pa.
Sabi naman ni commenter number two, what? Bakit nila ginawang ganyan yung favorite game ko? Dragon Nest to, hindi Dragon Nest! Ah! Well, time to suffer para sa content. What's up, guys? At ito na nga, gagawa na tayo ng karakter. Warrior excel in melee combat, charging into battle at the forefront. Their raw strength and high health make them unstoppable. Pwede ba ako mag-warrior? Pwede niyong palit-palitan yung kanyang appearance, may hair, skin, at eye color. Same goes to their costume as well. And next natin dito is Cleric. Recommended daw for pros. Parang para sa akin na to.
Oh, brother, this guy stinks!
Clerics boast high defense and powerful healing magic to support their allies with a wide array of utility skills. Okay, so next naman is the Sorceress, recommended for veterans. Ayan, so sa mga O G, O G players natin ng Dragon Nest, mukhang itong para sa inyo, guys. Sorceress unleash devastating spells capable of targeting multiple enemies. However, their low defense makes them vulnerable if surrounded by foes. Archers, masters of range attack, archer strikes from afar with deadly precision. Their swift mobility and the reverse attack keeps enemy at bay, never allowing them to get close. Recommended for beginner. Pang archer talaga tayo, kaya let's go. Mag-create na tayo dito. So, meron siyang different hairstyle. Andiyan dyan yung ating mga O G hairstyle, but I'll stick with the original. And meron rin tayong iba't ibang klaseng face shape. Yan, pwede nyong i-change through your preference, color options. Yan. Tapos, meron rin tayong eye color. Tapos, for the costume, uy! Pwede ba ibahin? Pwede rin yung leg armor, guys. Yung leg armor niya. Oh, pakak! Ang ganda! Uslay! Sumislay. Then, meron tayong gloves and shoes. Ayan na! Ooh. Okay, nandito yung ating O G storyline. O G storyline, let's go! Kinuha si Rose! Ayan na! Okay, may leap din siya. Oh, in fairness, ah. Dodge also grants invisibility for a short duration. Okay. Try. Okay. Mm.
Uy, in fairness ha, smooth yung dodge niya. Okay, so nandito na yung ating skills. Try natin yung first, second skill. Uy! Third skill, third skill. Mm. Fourth. Ay, di tumama. Kasi smooth yung kanyang controls. Ayan. Smooth, smooth siya. Hindi siya yung tipong press now, react next week.
숲을 파괴하는 자는 용서할 수 없어!
Ooh! Oh my gosh! May version one at version two ng skills. Ang dami! Ang dami magpipilian, okay? Ay! May tentacles! Hmm, pakak. Grabe ah. Grabe to ah. Wala pa pala sa boss fight, guys. Ito pa palang pala yung boss fight natin.
막아보시죠!
Ah. Ay, dito mama! Dito mama! Dito mo malalaman, guys, na ano eh. Hindi ka lang basta pwede mag-spam ng skills, no? Hindi lang basta spam-spam. Need nyo din pag-isipan maigi. May dodge mechanics ka. Ay, ko! May dodge mechanics ka dapat dito. Range yung second natin eh. Agay ko! Agay ko! Mamamatay pa ata ako! Oh, shish! Mamamatay pa ata ako! Pre! Ay, di pa tumama. Ano ba yan? Boss fight talaga. Ayan na, napatay na kita, ha?
막아보시죠!
Mm. That combo is very satisfying. Let's go. Ang pangit ng chismis kasi, guys. Sabi sa mga nababasa ko, ang pangit daw, ganun. Trash game. Iba naman to, hindi naman gan- Oh, ito na! Iba to, guys. Hindi ito yung pangit na trash game na sinasabi ng madlang peeps. Especially if na-experience nyo na. Suspense! Okay, nice! Ay! Huh! Masyadong early dodge ko. Mayo ka dyan!
막아보시죠!
Lock on na ako, guys. Sorry. Sorry. Ando dun pa rin yung classic nostalgic feeling na mabibigay sa inyo if hinahanap nyo man yun.
막아보시죠!
Oh, ubos! Ang panto, boss! Hala! Naalala ko tong map na to. Napaka... Naalala ko tong map na to. The first time kong nilaro, parang gantong-ganto din yung feels. Bakit ako naiiyak? Nakuha pa rin nila. Solid! Tumatas balahibo ko, guys. Nakakatuwa na gantong-ganto pa din talaga. Nakakamiss yung gantong O G feels talaga. Parang ano eh, memories bring back, memories bring back you. Tama ba lyrics ko? Total, nagugustuhan ko na rin tong game. Papakita ko na rin sa inyo yung game highlights or features. Pakita ko na rin sa inyo guys yung iba't ibang class para makita niyo yung kanyang skills. Eto na ang skills ng warrior. First. Oh, go!
Ganda din ah. Tapos tingnan natin yung version two.
사이클론 슬램!
Ang ganda!
크레센트 클릭!
Isa to sa mga O G skills na nakikita ko before talaga. Pag nakakala-, nakakalaban ako ng warrior.
라인
Mm. Sa sorceress naman tayo, guys.
여기거든?
Mami yung boses ng mga sorceress natin, ah. So, ito yung skills and score.
포인트!
Oh, poisonous, guys.
미안해!
Grabe naman yun.
나인테일 레이저!
Ang ganda ng skill ng sorceress, guys.
어둠 속으로 사라져버려!
Dinasalan.
복잡한!
Combo natin.
나의 부름에 응답할지어다!
Huh?
슬로우!
Ang ganda ng sorceress, guys.
복종을 모르는 자여, 그 머리를 조아려 내게 정의를 보여라.
Oh. Grabe yan! Solid! Last but not the least, try natin ang cleric. Cleric skills tayo, guys. Cleric skills. Grabe rin yung combo, ha? Okay, version two.
해머링! 악에게 징벌을! 브레이크! 신의 분노를 담아 토레마!
Solid!
라이트닝 타자! 비켜라!
Ang ganda! Ang ganda lahat ng class, guys! Solid, solid. Ito yung kanilang mga in-game events. So, meron silang Ultimate Treasure Mirror. Ang ganda ng mga nilabas nila, Ex-Dragon Warrior. Gusto ko to. Meron tayong Pack Picks, Dragon Egg. Meron silang Mount Seeking, if ever na gusto niyo ng maangas na mount. Lifetime Privileges, and monthly card. Ayan. So, may monthly pass sila for only four point nine nine dollars. Ang cute ng pet natin! Hound! Okay, so activate na natin siya, guys. And upgrade na din natin. Yan, guys. So, galit na galit siya. Siya. Sa auction house, guys, pwede kayo mag-trade ng Heraldry pack, consumables, equipments. Ayan. May mount na din tayo, guys. Let's go! Equip na natin ang ating kabayo. Oh, angas, guys. May ranking din, guys, and guild. Ayun! May mga guild kayong pwedeng salihan ng mga friends mo or if ever na gusto mong gumawa ng sarili mong guild. Ayan, pwedeng pwede ka sumali. Alam nyo, ang tigas ng ulo ko. Naka-mindset na ako na pangit tong DragonNest Rebirth of Legend eh. Pero kapag ikaw na yung maglalaro, iba talaga yung experience. Nung araw, anak, ganito kami sa Net Cafe. Hindi mo na kailangan ng one twenty F P S.
Puso lang at kakampi, sapat na. So, ano nga ba yung game highlight na nagustuhan ko sa DragonNest Rebirth of Legend? Officially licensed siya ni DragonNest, kaya dahil doon, ino-offer niya ang one-on-one reproduction of gameplay, scenes, bosses, and story. Isa din sa nagustuhan ko is meron siyang same lock free three D combat system, same as the online version, with intense combat that brings back the purest adventure excitement. Akala ko pang meme-meme lang to, pero legit talaga guys, kasi may puso yung gameplay, may polish, at higit sa lahat, pwede mong laruin kahit free to play ka lang at walang pang cash in. Kaya ano pa inaantay ninyo? Itag nyo na yung tropa nyo sa comment section kung alam nyo hindi pa nila natatry. At syempre, laruin nyo muna bago mag-bash, no? Kung interested ka sa game na to, available na yan sa download link sa ating pinned comment. At higit sa lahat, kita-kits tayo sa DragonNest Rebirth of Legends. D M me pag andun ka na.